Sa pagsusuri ng inflation rate sa loob ng mga lalawigan ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ang Maguindanao na binubuo ng Del Sur at Del Norte ang may pinakamataas na inflation rate sa 10.2%, sinundan ng Basilan sa 7.3%, Tawi-Tawi sa 5.6%, Lanao del Sur sa 5.2% at Sulu na may pinakamababang inflation rate sa 1.1%. Itinampok din ng ulat ang isang makabuluhang pagbaba ng inflation sa Cotabato City na bumaba ang rate nito sa 7.2% noong Setyembre nitong taon kumpara sa 4.5% noong nakaraang buwan ng Agosto.
Ang Philippine Statistics Authority BARMM ay malugod na mag-uulat ng antas ng inflation sa rehiyon para sa nagdaang buwan ng Setyembre 2023. Ang headline inflation o ang pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa rehiyon ay bumilis sa antas na 6.4% nitong Setyembre 2023. Noong Agosto 2023, ang inflation ay naitala sa antas na 5.1% at 6.0% naman noong Setyembre 2022. Ang average inflation mula Enero hanggang ngayong Setyembre 2023 ay nasa antas na 6.5%. Ang dahilan ng pagbilis ng antas ng inflation nitong Setyembre 2023 kumpara noong nakaraang buwan ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may 8.3% inflation at 95.6% share sa pagtaas ng pangkalahatang inflation sa rehiyon.
Ito ang ibinahagi ni PSA BARMM OIC Regional Director Engineer Akan Natula sa ipinatawag na pulong balitaan ng Philippine Statistics Authority ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao nitong araw ng Martes, ika-24 ng Oktubre. Sinabi ni Tula na mabilis ang pagtaas ng pangunahing bilihin sa rehiyon ng Bangsamoro, kabilang ang food at non-alcoholic beverages.
Ang nag-ambag sa pagbilis ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod. Cereals and cereal products tulad ng bigas na may 14.6% inflation mula sa 7.3% inflation noong Agosto 2023. At flour, bread and other bakery products, pasta products and other cereals na may 5.6% inflation mula sa 7.5% inflation noong Agosto 2023.
Ang pangalawang commodity group na nagpakita ng pagtaas ng antas ng inflation nitong Setyembre 2023 ay ang housing, water, electricity, gas and other fuels na may 2.3% inflation at may 2.1% share sa pagtaas ng pangkalahatang inflation sa rehiyon. Ang nag-ambag sa pagbilis ng inflation na ito ay ang gas na may negative 0.6% inflation mula sa negative 0.8% inflation noong Setyembre 2023. Sa overall inflation nitong Setyembre 2023, ang pangunahing nag-ambag ay ang food and non-alcoholic beverages na may 8.3% at 78.0% share sa pangkalahatang inflation.
Ang pagtaas ayon sa opisyal ay batay sa mga sumusunod na kadahilanan.
Ito ay dahil sa mga sumusunod. Cereals and cereal products na may 14.6% inflation mula sa 7.3% inflation. Vegetables, tubers, plantains, cooking bananas and pulses na may 12.5% inflation mula sa 12.0% inflation at meat and other parts of slaughtered land animals na may 6.4% inflation mula sa 5.5% inflation. Ang restaurant and accommodation services ang ikalawa sa may pinakamalaking ambag sa pangkalahatang inflation nitong Setyembre 2023. Ang commodity group na ito ay nagtala ng 10.9% inflation at may 9.4% share. Ang pangunahing nag-ambag sa inflation ay ang restaurants, cafe and the like with full service na may 10.9% inflation mula sa 11.3% inflation noong Setyembre 2023. Ang pangatlong commodity group na may pinakamalaking ambag sa pangkalahatang inflation ay ang housing, water, electricity, gas and other fuels na may 2.1% inflation at 5.9% share. Ang pangkat ng pangunahing nag-ambag o ang mga pangkat ng pangunahing nag-ambag ay ang mga sumusunod. Actual rentals paid by the tenants for main residence na may 1.5% inflation at electricity na may 1.5 inflation.
Sinabi ni Tula na nasa 13 commodity group ay anim ang nagdala ng pagtaas ng presyo nitong buwan ng Setyembre, bagamat ito ay mabagal lamang na antas.
Sa 13 commodity group, anim ang nagtala ng pagtaas ng presyo nitong Setyembre 2023. Ngunit sa mas mabagal na antas, ito ay mga sumusunod. Alcoholic beverages and tobacco na may 8.2% inflation mula sa 8.4%. Clothing and footwear na may 3.2% inflation mula sa 3.4%. Furnishing, household equipment, and routine household maintenance na may 2.6% inflation mula sa 2.9%. Transport na may negative 2.2% inflation mula sa negative 0.5%. Information and communication na may 0.8% inflation mula sa 1.3%. Restaurant and accommodation services na may 10.9% inflation mula sa 11.3%.
Paliwanag pa ni Tula, ang pagtaas anya ng presyo ng pangunahing bilihin ay kabilang ang mga nangyayaring kaguluhan sa ibang bansa dahil apektado ang supply and demand ng ekonomiya ng bansa.
Hindi naman sa nag-i-insinuate, no, pero dahilan, no, dahilan ng pagtaas na rin ng presyo. Like for instance, pag may mga kaguluhan sa ibang bansa, naapektuhan yung ating paggalaw ng presyo ng ating langis, wherein naapektuhan, pag transportation na naapektuhan, naapektuhan yung galaw ng almost basic commodities natin. So, kung bumaba ang ating ano, bumaba naman ang ating inflation, it could be a indicator na baka meron tayong peak harvest, for instance, ng ating mga in the agriculture products, no, or kung bumaba ang ating fishery products, baka namang ito indicator na peak na rin ng ating harvest ng ating fishery products. So yun yung parang nakikita natin, no, na situation when it comes to the inflation or deflation ng ating presyo sa ating market.
Sinabi din ni Tula na ang mandato ng PSA BARMM ay mag-monitor ng presyo ng mga produkto na magiging basehan nila upang mahanapan ng paraan kung paano mapababa ang mga bilihin na masyadong mataas. At ang PSA din ang magsasagawa ng pag-aaral kung paano matulungan na maipagbili ang mga produkto ng mga magsasaka sa rehiyon.
The PSA is again, doon kami sa monitoring ng mga galawan ng presyo na yon. Itong presyo na ito ang magbibigay sa atin, no, as evidence-based. Ito ngayon yung basihan ng ating mga planners on their intervention, paano nila ito mapababa, itong mga bilihin na ito na masyadong tumataas. So doon sila kumukuha, ito yung binibigay natin na data sa mga planners natin para nang sa ganun, ito yung magbibigay sa kanilang direksyon, no, on what interventions Na gagawin nila para mapababa yung mga presyo na yon? For instance, farm inputs, no? Ano yung gagawin ng ating mga planners based doon sa nakalap ni PSA na data para mabababa o mapababa natin, no, yung mga bilihin? On the other hand, sa kay PSA rin magmumula yung study ng ating mga planners on their interventions kung paano naman ma-maintain or mapataas, no, yung halimbawa pagbenta ng mga farm products ng ating mga kapatid na mga farmers.
Sa kabila ng pagtaas na ito, ang BARMM ay nananatiling mababa sa pambansang inflation average na nasa ikalimang pwesto lamang. Ang Region 7 sa Central Visayas ang nangunguna sa bansa na may pinakamababang inflation rate sa 3.8% na sinundan ng Region 8 na Eastern Visayas sa 4.9%. Nasa ikatlong pwesto ang Cordillera Administrative Region sa 5.0%, habang ang Region 3 na Central Luzon ay nagtala ng pinakamataas na inflation rate sa 7.9%. Plano din ng PSA BARMM na magsagawa ng pagpapatawag sa magkahalintulad na pulong balitaan sa iba pang sakop ng lalawigan ng Bangsamoro upang malaman ng taong bayan ang kalagayan ng ekonomiya ng Bangsamoro Region.
As to PSA's move towards those provinces, we have a plan. No, we have a plan to at least conduct a same press conference at least once in a quarter sa mga provinces namin para mai-disseminate naman ito doon sa aming mga kababayan sa different provinces na rin. And mapaghandaan na rin nila, or at least yung mga kababayan natin sa grassroots, no, malaman na rin nila kung ano yung usaping bilis at pagbagal ng presyo sa kani-kanilang mga probinsya.
Ang pagsubaybay sa katatagan ng ekonomiya ay bahagi ng pangako ni Chief Minister Ahod Balawag Ebrahim ng rehiyon ng Bangsamoro sa ikapitong prioridad sa 12-point agenda ng BARMM na naglalayong pahusayin ang pagtugon at pagiging maagap ng mga hakbang sa proteksyong panlipunan, nang sa gayon ay mabawasan ang kahinaan sa mga krisis sa ekonomiya at panlipunan. Tu Aldid Alfonso para sa BMN Breaking News.